Yes, ladies and gentlemen, ako na lang po ang natirang gumagawa ng fairy garden. Parang ako yung happy. <laughs> Hey, may moss kami. Ayan.
Mag-inang Judy Ann Santos at Luna nagkatuwa ang gumawa ng Fairy Garden sa kanilang rest house as a Holy Week project.
Hey, what's our project for this Holy Week, my love? Fairy garden. Fairy garden. So, in order sa Amazon. Fairy garden.
Umorder si Judy Ann ng mga cute na mga items na pwede nilang idikit sa punong kahoy na nasa bakuran nila.
There you go. Good job.
Can I have another ladybug?
May mga rin sila doon. Ayan.
Nilagyan ni Judy Ann ng mga artificial grass ang palibot ng puno na gagawin nilang fairy garden.
Eh, ayan.
Mag-isang tinapos ni Judy Ann ang naturang Fairy Garden Holy Week project habang nasa bakasyon sila.
Wala na. Kami nang matatanda ang tatapos nito.
Lalaki ng bahay, hindi makakapasok kami.
Laglag mo pungko. Laglag mo pungko dyan.
Okay.
Mga colorful at mga cute na mga bahay-bahayan at magaganda pang dekorasyon para sa fairy garden ng kanilang gagawin.
Everyone. Meron na silang Marites area. That's glow in the dark. Hindi ko nilagyan ng tubig kasi baka madengue sila. Meron silang little
Nagkaroon naman ng morning travel ang mag-asawa na sina Juday at Ryan habang nasa daan puro tawanan lang ang mag-asawa.
Good morning, handsome. <laughs>
Napakasweet nilang dalawa habang kinukulit ni Judy Ann ang asawa na nagda-drive na ayaw kunwari nito magpa-video.
Wow!
Hindi pa rin tumigil si Judy Ann at sinabi nito kay Ryan na kunwari ayaw magpa-video pero ang totoo ay kinilig ito.
Try. Good morning, handsome. <laughs> Eh, kunyari, hindi kinikilig.
Lumabas ang mag-asawa para sa kanilang breakfast date na ayon pa kay Ryan, date ng mga matatanda.
Date tayo?
Date ka matatanda.
Aliw na aliw si Judy Ann Santos sa napaka-cute na aso ni Doktora Ivy pagkatapos nilang magpa-skincare kasama ang anak na si Locho.
Ay, mabango.
Mababango na natin alaga. Alaga lang siya.
Parang ayaw pa lumabas ni Lucho at binalikan pa nito ang aso para laruin.
Hey, Ma'am Juday, thank you. Pahabol ulit daw. Oh. Gulo siya. Sama ka na. Tignan mo, tignan nga natin siya sasama sa